Sa ating po linya ngayon si Congressman Dan Fernandez, ang co-chairperson sa House Quad Committee. Ano po siya ang chairperson po ng Committee on Public Order sa Kamara de Representante para lang po sa ating follow-up dito po sa mangyayaring Quad Committee hearing today. Magandang umaga po, Congressman Dan.
Good morning po, Ka Ted, tsaka kay DJ. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po and thank you po for waking up too early for the interview. Congressman Dan, ano po ang aming aasahan today sa inyo pong gaganapin na hearing at anong oras po ito?
Alas 10 po yun na Manong Ted, at the same time, yung pong pag-uusapan po natin doon, yung EJK, kila GM Garma, kila Commissioner Leonardo, and kila Santi Mendoza, and all others na may involvement po doon sa EJK po.
Okay, dito po kasi sa affidavit po ni Garma, ano po, meron siya binabanggit dito, no, na siya ay willing daw, oo, na magdagdag pa ng additional details and information sa isang supplemental affidavit o kaya po naman sa isang executive session. May inaasahan ho bang dagdag sa kanyang affidavit na ihaharap sa komite itong si Garma today, Congressman?
Yes, merong siyang sinasabing ganon. But until now, hindi pa po namin nakikita yung final na sinasabi niyang supplemental na affidavit. Kung matatandaan mo, Manong Ted, ano, even nung nakaraang hearing po, yung pong binabanggit niya na sinumpaang salaysay niya, na nilahad niya na nakaraang hearing. Yung po ibinigay niya during sa hearing mismo, dumating na siya. At doon po lamang niya nasumpaan yun, since meron po kami mga pinatawag na mga tinatawag po natin magno-notarize, mga public attorneys, anong nangyari po noon talagang biglaan. So ngayon po, inaasahan namin na baka ganun din uli ang gawin po ni GM Garma. I think si GM Garma is nag-iingat din. Dahil nga until yesterday, kagabi, nagtatanong ako kung nagawa na yung supplemental affidavit. Pero hindi pa raw. So most likely baka today sa kanya yan susumpaan.
Kasi yun naman pinapayagan to ng komite, no? Yung biglaan lang na paghaharap ng mga affidavit sa actual na po na hearing, Congressman. No?
Opo, Ka Ted, kasi yun po ang aming iniiwasan na magkaroon po ng yung naaakusahan kami na scripted lahat, na yan ay gawa-gawa lamang. So yung aming pong panuntunan doon ay kung halimbawa gustong maglahad ng kanyang salaysay na sinumpaan, anytime po ay pwede na tanggapin ng Quadcom Committee.
Opo, opo. Wala pa hong impormasyon tungkol kay Edilberto Leonardo na meron siyang counter affidavit ba o ano man pong maaaring pahayag dito po sa naging laman ng affidavit po ni Garma?
Wala po siyang pahayag sa mga ano no sa news, no.
Mm.
Pero ang aking pananaw, dahil nga nag-usap-usap kami kahapon sa meeting na sinasabi namin na kailangan pong imbitahan natin muli si Commissioner Leonardo para sagutin yung po mga sinabi po ni GM Garma.
Mm. Mm.
At most likely ngayon today ay maaasahan po natin nandun po si dating Commissioner Leonardo.
Mhm. Okay. Yun hong nabanggit sa amin ni Congressman Ace, no? Ito daw pong si Irmina Muking Espino na nabanggit po, no, na umano'y pinanggagalingan ng reward money mula sa Malacanang, ay iimbitahan. Na-confirm na ba ang kanya pong presensya mamaya?
Yun po ang hindi natin na masasabi kasi wala pa pong confirmation na darating po siya. And even po si Peter Parungo na napaka-importante din sapagkat sa kanya po dinadala yung pera.
Mhm. Mm. Mm.
So si Usec Muking ay ating pong inimbitahan at umaasa po kami na darating siya. Otherwise po, we will be compelled to issue a show cause order and cite her in contempt if ever.
Mm. Opo. Ito bang si Elias Muking na ito, nasa gobyerno pa rin po hanggang ngayon, Congressman?
Yun po ang hindi ko po alam, Manong, no? But I heard parang hindi ko alam kung nasa Davao siya or I really don't have any idea, Manong.
Mhm. Okay, opo. Yung pong Elias Pedro, ito po si Peter Parungo, no? Na may mga bank account kung saan po doon naman dinideposito yung pera nang gagaling kay Muking.
Yes, opo. At meron siyang Metrobank, PS Bank, saka BPI na bank account na sinabi po ni GM Royina Garma na malaki na yung pupuntang pera sa kanya kaya natatakot na siya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So, yan po ang kailangan natin ng tulong din sa AMLA.
Opo. Opo. Si Peter Parungo po, anong balita? Sisipot ba siya?
Well, so far, yesterday po, na tinatanong ko din po about si Peter Parungo, wala pa rin communication.
Mm. Mm.
But of course, today, this morning, papunta na po kami sa Kongreso. So malalaman po natin yan kung ano pong update tungkol kay Peter Parungo.
Mm. Mm. Opo, ito hong mga ano no, itong litanya ng mga pangalan, Lester Bergaño, Romel Bactat, Rodel Serbo, Michael Palma. Ano ho ito? Na-contact na po itong lahat at meron na pong imbitasyon?
Nahihirapan po tayong imbitahan tong iba kasi po yung iba po dyan ay mga dating former policemen at dalawa lamang dyan yung mga civilian.
Mm. Mm.
But ang hiningi po natin ng tulong ng PNP. And as a matter of fact, we are also coordinating with the NBI para malocate po yung mga taong yan. And we hope that our citizenry will help us as well, no?
Mm. Mm.
Para makita po natin yung mga taong binanggit po ni GM Garma.
Okay, sir, ito po kasing affidavit ni GM Garma ay salita, ano? Opo. Oo, affidavit po ito.
Yes,
So far po, anong hawak ng komite na anuman pong patunay sa katotohanan nito, meaning meron na hong corroboration dito sa naging pahayag po so far ni Garma sa inyo po mga naging pagdinig, Congressman?
Yes, oh, wala pa pong corroborating yan. Kaya that's the reason why mag-hearing po tayo ngayon para po imbitahan yung mga taong nabanggit niya.
Mhm. Mhm.
Isa sa mga pupunta dyan ngayon ay yung pong si dating, Colonel, Light Colonel Albotra, si Kenneth Albotra, na binanggit po niya na involved doon sa pagpatay kay Tony Halili.
Mhm.
So we wanted to ask him question kung yung para mag-corroborate sa sinasabi po niya.
Okay.
Pagdating naman po doon sa kay Commissioner na binabanggit na limang tao na naging kasama doon sa operation, kaya nga po natin sila imbitahin para po magkaroon din po ng corroborative.
Mm. <clears throat> Mm. Mhm.
At sa AMLA naman, pagdating po doon kay Peter Parungo, we will find out kung meron po talagang pumasok na pera.
Okay. Okay, sige po. So today, EJK po ang inyong paksa. Kasama po siguro nandito nga, no, itong Committee on Human Rights po ni Chairman Abante. So ano na po ang so far nangyari doon po sa Pogo naman na issue at itong kila Cassandra Lee Ong?
Well, doon po kila Cassandra Leong sa kila Alice Guo po ay medyo well, we decided na not to call them anymore dahil nga wala naman po na tayo na mapiga sa kanila ng mga impormasyon at panay evasion po ang ginagawa.
Mhm. Mhm.
So we decided to be done with that issue. But meron pa po tayong hearing about Pogo at saka sa dangerous drugs sa susunod pong I think sa Thursday po.
Mm.
Bago po kami magkaroon ng resumption sa November 4. But we will be focusing on different issue pagdating po doon sa Pogo. Like for example, doon sa immigration, sa pagpasok po ng mga Chinese using yung mga 9G visa, ibang visa, kung paano sila nakapasok.
Mhm. Mm.
So ito po yung aming pagbibigyan ng focus.
Mm. Opo. So sir, ano po yung na-turn over ninyo sa OSG kahapon na mga sinasabing mga katibayan tungkol po dito po sa pag-aari ng mga Chinese ng mga lupa at paggamit ng mga dummies? Bahagi po yun ng Pogo investigation. So far po, sarado na po yung isyong yon?
Opo, yung issue yun, pagdating po doon sa mga lupa, for example, yung Empire 999, na kung saan doon po na nakita yung 3.3 billion doon sa warehouse na yon na pag-aari po nila Eddie Yang, na si Eddie Yang po ay isang purong Chinese pero nakalagay po sa kanyang birth certificate ay siya po ay Pilipino. So this time ay nakita namin na almost 300 titles, more than 300 titles pa lamang sa kanya na nagsasabi na siya po ang may-ari doon sa kanyang korporasyon ng mga lupang nabili.
Mm.
So basically, ang aming pong premise dito na itinurn over po namin sa Solicitor General ay to look into the filing of cases against these people para po ma-preserve yung po mga property to dahil ito po Kailangan po mapapunta sa gobyerno.
Mm.
Kasi pag nalipat na po ito sa ibang mga tao, nang hindi po natin na i-preserve yung mga lupang yon, eh kawalan po para po sa ating pong bansang Pilipinas.
Mm. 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 Mm.
So basically, yung amin pong tinurn over ay yung mga taong dapat file-an ng kaukulang kaso and at the same time, yung pong asset preservation.
Mhm. Okay, opo. Yung mga taong yon dapat sampahan. Ito ho yung mga Chinese at ang kanilang kasapakat na mga dummies.
Yes.
Opo, opo. Pero wala pa pong kasama doon na rekomendasyon din posible po for the ombudsman ng mga taong responsable ho naman kung bakit nakakuha po ng mga fictitious po ng mga birth certificate itong mga Chinese na ito.
Yes, opo. Hindi, wala pa po doon. Wala pa po.
Mhm.
But ang inuna po natin, Manong Ted, ay yung pong asset preservation muna.
Mm.
Kasi po, meron po kasi isa kaming hearing na naibenta na sa ibang tao yung mga lupa na supposedly ay pinapreserve na ng ating gobyerno.
Opo, opo. <clears throat> Mm.
Kaya baka mangyari po lahat ng mga iniimbestigahan natin, like for example, yung sa Bamban, na kung saan si Executive Secretary Lucas Bersamin ay nag-issue ng asset preservation doon po sa lahat ng property ng Bamban.
Mm. Mhm.
At inaasahan namin na ganun din ang mangyayari sa Porac, ganun din ang mangyayari sa Cebu, na kung saan ito po yung mapipigilan na maibenta pa ng mga foreigners na nag-aari ng property.
Opo. Mm. Opo. Meron bang lumabas na mga buildings po na naitayo sa loob ng Clark CDC, Clark Development Corporation area na pag-aari po nitong mga Chinese na involved sa POGO?
Meron po dyan sa Clark eh.
Mm.
Yun lamang, hindi pa namin na-tackle yung issue yun. But according sa ano po, according sa PAOCC CM, mayroon ng kaso yung pong sa Clark.
Mhm. Mm.
And at the same time, nakapile na po yan at I think naisama po nila yan doon sa asset preservation.
Mm. Okay, sige po. May tanong lang po si Chacha Kong. Mm.
Yes, Kong Dan, good morning po.
Ako, okay po.
Tungkol po dito sa hindi pagdalo ng Pangulong Duterte dito sa Quadcom hearing, ang sinasabi po ng kanyang abogado na si Attorney Martin Delgra, medyo short notice daw po itong paanyaya sa dating Pangulo kung sakali daw that it will be moved after November 1, willing naman daw to attend ang dating Pangulo.
Yes, ma'am.
Ano pong reaksyon niyo dito?
Well, maganda pong ano yun, maganda pong signal coming from them that they are now communicating with us because noong mga unang mga pag-hearing po namin, even doon sa EJK pa lamang, sa human rights, naimbitahan na po namin ang dating Pangulo at yung ating pong sila General Bato as well. But it is a continuing invitation, open-ended po yun. Kaya Yung pong sinasabing short notice po yun, I think medyo hindi ko alam kung saan kinukuha po ni Attorney Delgra yun. But we have extended our invitation since nung hindi pa po buo yung Quadcom. But nevertheless, be that as may, okay na po yun kung sa November po a-attend ang ating pong dating Pangulo, ay welcome po yan na development. Sana nga po ay para sa ganun ay lumiwanag po ang lahat.
Kong Dan, yung sinasabi nyo kanina, even before yung pagbuo ng Quadcom, sinusubukan nyo na na i-invite ang dating Pangulo?
Yes, oo. Actually, andun ako sa hearing noon eh, ng human rights when the chairman, si Benny Abante have manifested yung pag-imbita po kay dating Pangulo. Dahil ang dinidiscuss po namin doon ay yung EJK. At nung sumunod ng mga hearing pa po noon, nag-imbita po uli kami. But of course, hindi po nagkaroon ng katugunan yon. So ngayon, nung nasa Quadcom kami, so we manifested ulit na imbitahan po siya. So continuing po talaga yung pong invitation. Siguro ngayon lang po siya na magnify ng so much dahil siguro nakita po yung invitation. But of course, meron na po mga invitation na pinadala pa dati.
Pero ano pong plano nyo kung sakaling after itong sinasabi nila na date na pagkatapos ng undas, kung aanyayahan siya ulit, pupunta siya, kung hindi ulit sumipot ang dating Pangulo, ano na pong plano ng Quadcom dito?
Well, we will be asking for siguro show cause order kung tatanong natin siya what's the reason. Pero kanina doon sa sulat, nag-explain na po eh. So basically, we understand na yung situation po ng ating pong dating Pangulo being in the old age. So we have to consider that as well. So bigyan po natin ng pagkakataon at chance ang ating pong dating Pangulo na on his time na sabihin kung kailan siya pupunta.
Opo. Opo. Okay, and perhaps dahil nga po nagsabi si Attorney Delgra na pwedeng available after Undas si dating Pangulong Duterte, you might discuss later on sa committee on record yung inyong imbitasyon ng petsa, no?
Opo, opo. At sigurado po yan ay madidiscuss po mamaya yan. And we hope that magiging available na po yung ating pong dating Pangulo.
Okay, sige. So Congressman Dan, ito ho bang mga hearing ninyo, paano niyo ho ito pinaplano? Kasi meron na po tayong paparating na budget hearing pa rin ano po, sa iba pong mga usapin pa, no? At ilang pang mga issues po na sa inyong sesyon starting November 4.
Aha.
So paano ho ba yung pinaplano ho ninyo ang mga paksa at mga imbitasyon, considering din po na papalapit na ang break na naman ng Kongreso at malapit na po ang campaign period?
Mm-hmm. Opo, usually Manong, a day before, nagpupulong po ang Quadcom kasama mga members at chairman.
Mm.
At pinag-uusapan po yung mga itatackle sa kinabukasan.
Mhm. Mm.
At sometimes po, yung mga hindi nakakapunta, ay meron naman po kaming, meron po kaming chat group para ina-update po namin sila kung ano po yung mga mangyayari sa mismong hearing po.
Mm. Mm.
Ngayon po, darating po ang eleksyon.
At siyempre nagiging busy na po ang lahat. Fortunately, ito pong buong month ng November at December, medyo relax naman po ang House of Representatives dahil po tapos na po sa amin yung budget. Kumbaga nasa ano na po yan, nasa Senado na. So we can concentrate on all these issues. And ang aming usapan nga po ay sana ay matapos na po natin lahat bago matapos po ang taon para lang sa ganun po ay makapag-concentrate din po yung mga members sa kanilang mga kampanya kasi po ay kampanyahan na rin po talaga.
Okay, sige po. Salamat na marami, Kong Dan, at kami po'y manonood mamaya at makikibalita po sa inyo.
Opo, Manong Ted, maraming salamat po at DJ, mabuhay po kayo at maraming maraming salamat sa imbitasyon po.
Apo, thank you si Congressman Dan Fernandez po ng Laguna para po sa kanilang gaganapin na hearing mamaya.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.